Biyad nila isang epiko ng mga Ilocano. Sa lambak ng nalbuwan sa baybayin ng ilog na gilyan sa loong ay may mag-asawang kilala sa pangalang Don Juan at Namongon. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namongon, nilusob ng tribo ng Ikurot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusog naman ni Don Juan ang mga Ikurot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya ang naging balita, siya ay pinugutan ng ulo ng mga igurot. Isinilang ni Namongon ang kanyang anak. Ang sanggol ay nagsalita agad at siya na ang pumili ng pangalang Lamang. At siya na rin ang pumili ng kanyang magiging ninong at ninang. Nang malaman ni Lamang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti nga ito. Sa gulang na siyam na buwan pa lamang ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payagan ng kanyang ina upang hanapin ang bangkay ng kanyang ama, ay nagpilip pa rin si Lamang na makalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga igurot, ang isang mayuwagang tanda, ang tamabaran at mahiwagang aso. Baon niya rin ang kanyang talisman mula sa punong saging. Sa tulong ng kanyang talisman ay madaling niyang nalakbay ang mga kapundukan at kaparangan. Sa laki ng pagod ni Lamang, siya ay nakatulog. Napanganap niya ang mga ikurot na pumatay sa kanyang ama na nagsisibagsayaw at nililigiran ang pugot na ulo ng kanyang ama. Nagpatuloy si Lamang sa paglalakbay at nanating ang buok ng mga ikurot. Nakita niya ang ulo ni Don Juan na nasa sarukang, isang haliging kawayan. Hinamuan ni Lamang ang mga ikurot. Pinauwi ng mga ikurot si ang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan. Sumigaw ng ubod lakas si Lamang at nayanig ang mga kabuntukan ang tinig niyang naghahamon ay narinig ng marami, kaya tumating ang maraming igurot at pinaulanan silam ang ng kanilang mga sibat. Ngunit, hindi man lamang nasugatan si Lamang. Nang maubusan ng sibat ang mga igurot, Silam ang naman ang kumilos. Hinugot niya ang mahaba niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging. Habang pinagpapatay niya ang mga kalaban Umuwi si Lamang sa nalbuan. Naliko siya sa ilog Amborayan sa tulong ng mga dalaga ng tanibu. Dahil sa dungis na nanggaling kay Lamang, namatay ang mga isda sa ilog at nagsiahon ang mga igat at animasag sa pampang. Matapos mamahinga ay gumanyak na si Lamang patungo sa kalanutian upang manligaw sa isang dilag na nagngangalang Ines Canoyan. Kasama ni Lamang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Sa daan patungo sa kalanutian ay nakalaban niya ang higanteng si Sumarang. Pinahipan ni Lamang sa hangin si Sumarang at ito ay sinalipadpad sa ikapitong bundok. Sa tahanan ni Nainis ay maraming tao. Hindi napansin si Lamang. Tumahol ang mahiwagang aso ni Lamang at nabuwal ang bahay. Tumilaok ang mahiwagang tandang. Muling tumayo ang bahay. At dahil doon, napansin si Lamang ibinagtapat ng tandang at aso ang kanilang layunin. Nais pakasalan ni ang sines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si Lamang ng panhik o bigay kaya na kapantay ng kayamanan ni na Ines. Nagpadala si Lamang ng dalawang barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines. Si Ines at si ang ay ikinasal sa marangya at maringal na simbahan. Pagkatapos ng kasalan, Bilang pagkubad sa kaugalian ng mga tao sa kalanudian, kailangang manghuli si Lamang ng mga isdang rarang. Nakita ni Lamang na may mangyayari sa kanya, na siya daw ay makakain ng pating na berkahan. Ipinagbiling ni Lamang ang dapat gawin sa kaling ito. Si Lamang ay sumisig na sa dagat. Nakain siya ng berkahan. Sinunod ni Ines ang bilin ni Lamang. Ipinasisig niya ang mga buto ni Lamang at tinipon ito at tinakpan ng saya ni Ines. Inikot-likutan ng mahiwagang tandang at mayuwagang aso. Tumilao ang tandang at tumahol ang aso. Walang anonoy, kumilos ang mga butong may takip na saya. Nagbangon si Lamang na parang bagong gising sa mahimbing na pagkakatulog. Nagyakap si Lamang at si Ines. Kanilang niyakap din ang aso at tandang. At namuhay silang maligaya sa mahabang panahon. Wakas. At iyan ang kwento ni Lamang. Nawa ay nagustuhan nyo ito at marami kayong natutunan mula sa kanyang karanasan.